That kitty little noogie in a nice, nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, "Walk this way."
I was born in a flame.
Hindi madali, pero nagbabaka sakali na sana makaalis din ako kapag gabi. Sana makagala din ako na walang chapero na susulpot bigla sa tabi. Sana maranasan ko ding hindi bantayan yung oras kung dapat na ba akong umuwi. Sana maranasan ko ding hindi pagdudahan kahit wala akong ginagawang mali. Gusto kong maging normal. Gusto kong maging katulad din ng ibang kabataan.
Ikaw ang aga-aga, gigil mo ako eh. Hindi raw madali, pero nagmamadali. Ang gusto mo ay magkaroon ng kalayaan at ang mga magulang mo ang dapat sa'yo ay sunod-sunuran. Nagpapaalam ka raw sa gabi. Walang chapero na magbabantay at hahayaang lumipas ang buong magdamag, walang curfew. Wow! Ano to? Anak the Movie? Part 2?
Mahigit kumulang mga 2,000 mga araw para maging masaya, para enjoyin yung buhay habang di pa ako matanda, teenager pa lang. Sabi nila, bilang kabataan, gusto kong maranasan magpagupit, magsabi ng totoo kong nararamdaman, gumala kung saan-saan, makilala ng mga bagong tao, magkaroon ng kaibigang totoo, makapag-party, pumunta sa prom, manood ng concert, gumawa ng mga alaala, mag-makeup, mag-swimsuit, mag-inom, manood ng sunset, mag-road trip, mag-picture, maglaro, tumikim ng mga bagong pagkain, mag-explore.
Well, wala naman sigurong masama sa mga ilang bagay na nabanggit mo. Doon lang sa gumala kung saan-saan, party-party, overnight ba yan? At uminom. Lakas maka anak ni congressman ah. Rich kid, anak ni mayor. First and foremost, hindi mo pera yung ginagastos mo. Hindi mo pera yung pinambili mo ng gasolina. O baka nga yung sasakyan mo o yung motor mo, hulugan pa yan at kinukuha mo yung pambayad sa bulsa ng mga magulang mo. Nakakahiya, di ba? Mahiya ka naman, di ba? Grabe, naaawa ko sa mga magulang mo. Dahil hindi mo man lang ma-appreciate kung gaano kahirap maghanap buhay ngayon. Sa ganong panahon, nitong panahon, hindi mo nakita kung gaano sila magsakripisyo para mabigyan ka ng magandang kinabukasan. Tapos ganyan lang gagawin mo. Gala-gala kung saan-saan, party-party, inom-inom.
Ano? Nasaan yung konsensya mo, di ba? Respeto man lang sa magulang. Ako, ano, college ako, pag nanghingi ako, sobrang kahit na magulang ko yan, hiyang-hiya ako. Totoo. Dahil parang pag nakukuha ko yung pera sa Palawan Pawn Shop na pinapadala sa amin, pag nahawakan ko yung pera, sabi ko, grabe yung isusubo na lang nila, ibibigay pa sa'yo. Dahil alam nilang mas nangangailangan ka. Di ba? Tapos, yung mga kagaya mo, party-party lang, inom-inom, gala-gala, hampasin talaga kita. Grabe. Nakakagigil.
Mali. Gusto kong maging normal. Para akong puppet na kinokontrol ng kanilang mga daliri. Dapat ganito, dapat ganyan, dapat katulad ka nito, dapat katulad ka nila. Sila pa yung unang nagkumpara sa'yo sa iba. Sila pa yung unang nanghusga, pero hindi porket kabataan kami, gagawa na kami palagi ng mali. Minsan nakikita lang namin yung saya sa labas, sa mga kaibigan, sa kasintahan, pero sa mga kaibigan, sa kasintahan, pero
Ano daw? Comfort? Comfort sa kasintahan? Naku, malabo yan. Bubuntisin ka lang talaga niyan. If you want to seek advice, doon ka na sa mga taong mas makakaintindi ng sitwasyon mo. Like, yung mga ninong mo, ninang mo, kaya yung teacher mo, guidance counselor, o kaya pastor, o kaya kung sino man dyan na alam mong mas mauunawaan yung pinagdadaanan mo. Huwag yan sa boyfriend mo. Kasi pag comfort-comfort sa boyfriend mo na yan, mabubuntis ka lang talaga. Tapos ngayon, pag nabuntis ka, kasalanan naman ng magulang mo, sabihin mo, wala ka kasing hindi ka na-comfort. Di ba? Pinapasa niyo yung kasalanan niyo sa ibang tao, sinisisi niyo yung ibang tao sa mismong pagkakamali niyo, di ba? Very bad. Kaya huwag kayong magpa-comfort-comfort, piliin niyo yung taong pagpapakomfortan niyo. <laughs> Di ba?
pero hindi ibig sabihin, wala na kaming magandang kinabukasan. Hindi ibig sabihin, wala na kaming pangarap na gustong makamtan. Minsan, gusto kong lumayas, tumakas, kumawala sa rehas. Ba't parang hindi kasi patas? Ang higpit.
Ayan na naman tayo eh. Lalayas-layas ka. Nagalit mo si Ate V. Ate V, pasok!
Wala akong magawa kundi ipikit yung sakit. Sa tuwing magpapaalam ako na palaging hindi pwede yung ibabalik sa akin. Hanggang kailan ba ganito? Gusto ko lang din naman maging masaya katulad ng mga kaedad ko. Kaya kung sinasabi niyong madaling maging ako, palit tayo ng pwesto.
Ano, palit pwesto? Ikaw na yung magulang, ikaw na yung masusunod, tapos kami na yung bata na susunod sa'yo. Aba, hindi man yata pwede yun. Ate V, pasok!
Bastos ka talaga, no?
Na hindi makalaya at makagawa ng sariling desisyon. Nakakulong, pero hindi sa kulungan, kundi sa apat na sulok ng aking kwarto. Nalilimitahan yung mga bagay na aking gusto, nanatili lang dito. Para bang natatakot sila na magkamali ako. Pero kung hindi ako magkakamali, paano ako matututo? Kung hindi ako madadapa, paano ako babangon? Kaya para sa mga magulang or guardians na nakakarinig nito, sana maintindihan nyo, sana buksan nyo yung isip at inyong puso.
Kung iniisip mo na overprotective yung mga magulang mo, na ayaw ka nilang magkamali at matuto, madapa at bumangon, mali ka dun. Isipin mo rin na lahat ng magulang iniisip nila ang kabutihan para sa mga anak. Walang magulang ang gustong mapariwara ang kanilang mga anak. Kaya kung mali ang desisyon mo, una pa lang, hindi na sila papayag, hindi ka na papayagan. Kung mali man yung landas na tinatahak mo, gagawa silang paraan para matigil yon. At huwag sasama yung loob mo dahil ginagawa nila yun para sa kabutihan mo. Tandaan mo yan. O ano, di ba sabi nga sa kanta, batang-bata ka pa at marami ka pang dapat na malaman at intindihin sa mundo. Nagkakamali ka kung ang mundo ay isang mumunting paraiso lamang. Diba? Tandaan mo yan. Kaya matuto tayong tanggapin, makinig at sumunod sa magulang.
Na gusto lang din naman naming maging masaya at magawa yung mga bagay na aming gusto. Pero hindi ibig sabihin, wala kaming respeto. Tanungin nyo yung sarili nyo. Kailan nyo ba huling kinamusta yung anak nyo? Kailan nyo ba huling tinanong kung masaya pa ba siya sa mga ginagawa nyo? Or masyado nyo nang hinahadlangan yung mga bagay na kanilang gusto? Naging kabataan din kayo bago naging magulang. Kaya sana alam niyo yung pinagkaiba ng hinihigpitan kasi gustong maging tama sa pinagbabawalan kasi wala kayong tiwala. Hanggang dito na lang itong aking katha. Gusto ko lang sabihin na nahilig ako sa mga salita. Lalo na yung may letrang A, katulad ng pangalan ko, Daniela. Tiwala, pag-asa, pati na rin maging malaya.
Alam mo, ang babaw lang ng problema mo. Kung yung hinihiling mo lang naman, kalayaan, tiwala, pag-asa, lahat yon ibibigay sa iyo ng magulang mo sa tamang panahon. Kung gusto mo pagkatiwalaan ka nila, madali lang, magsipag ka, mag-aral ka ng mabuti, maging responsable ka para pagkatiwalaan ka nila. Kung gusto mo ng kalayaan, magsipag ka mag-aral, magtapos ka, magtrabaho ka. And when you have the job, you're free. And you can do anything you want.
You're free. Yun lang naman yung gusto ng mga magulang natin eh. Yung mapabuti tayo sa lahat ng desisyon at ginagawa natin sa buhay. Got that? At panoorin niyo itong pelikula ni Vilma Santos at ni Miss Claudine Barretto. Pelikulang Anak. Ito yung pelikulang nagmarka sa puso at isipan ng mga batang 90s. Kaya siguro mga stronger yung mga batch na yun eh, kasi talagang nung kapanahonan namin, values education, ito yung pinapalabas. Kaya may malaki kaming values formation sa puso at isipan namin. Tandaan nyo, unahin muna natin maging responsableng anak para mabigyan din ng kasiyahan ang mga magulang natin. I-appreciate din natin lahat ng sakripisyo nila na ginagawa para sa atin. Okay? Okay na tayo?